Magandang araw! Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa wika. Ano nga ba ang wika? Ang wika ay isang bahagi ng pakikipagtalastasan o di kaya naman ay pakikipagkomunikasyon sa ibang tao. Kalipunan ito ng mga simbolo, tunog at mga kaugnay na batas upang maipahayag ang nais ipahiwatig ng kaisipan. Sa pamamagitan nito ay nagagawa nating makipagkapwa-tao sa iba sapagkat dahil sa wika, nagkakaugnayan, nagkakaunawaan at nagkakaisa ang mga kaanib ng isang pulutong ng mga tao. Kaya naman, lubhang napakahalaga ng wika sapagkat wika nga ni Bienvenido Lumbera na parang hininga ang wika, sa bawat sandali ng buhay natin ay nariyan ito. Palatandaan ito na buhay tayo at may kakayahang umugnay sa kapwa nating gumagamit din dito. Ayan, batid na natin kung ano nga ba ang wika. Tuklasin naman natin ang katuturan nito kung saan ay makikilala natin ang apat na mga klasikong kilalang lingwista. Unahin natin ang lingwistang si Sapir, nineteen twenty-one. Ayon sa kanya, ang wika ay eksklusibo para sa tao at hindi likas na pamamaraan ng paghahatid ng mga ideya, emosyon, at mga kagustuhan sa pamamagitan ng isang sistema ng sin- sinadyang nilikhang mga simbolo na tinatawag na organo ng pagsasalita. Ayon naman kina Block and Trager, ang wika ay isang sistema ng arbitraryong mga simbolong pantinig na kung saan ang isang pangkat ng lipunan ay nakikipagtulungan. Pagpapahayag naman ni Hall nineteen sixty-eight, ang wika ay ang institusyon kung saan ang mga tao ay nakikipagkomunikasyon at nakikipag-ugnay sa bawat isa sa pamamagitan ng nakagawiang arbitraryong oral auditory ng mga simbolo. Itinuturing naman ni Chomsky nineteen fifty-seven ang wika bilang isang set na may hangganan o walang hangganan ng mga pangungusap kung saan lahat ng mga katutubong wika sa pasalita o pasulat man na anyo ay masasabing wika. Ngayon ay alamin naman natin ang katangian ng wika. Una rito ay ang wika bilang produktibo. Pangalawa, ang wika ay hindi magkakaugnay. Pangatlo, ang wika ay may dualidad. Pang-apat, ang wika ay may paglilipat o displacement. Panglima, ang wika bilang arbitraryo. Pang-anim, ang wika ay mayroong pagkakaiba-iba at ang panghuli naman, ang wika ay pagpapasa ng kultura. Naririto naman ang pitong tungkulin ng wika ayon kay Michael A K. Halliday. Ang instrumental, regulatory, interactional, personal, heuristic, imahinatibo at ang panghuli ay ang representasyonal.
Ang mga pinagmulan ng wika, paniniwala ni Yule two thousand ten, walang nakababatid kung saan nag-umpisa ang wika. Ang kakayahang makagawa ng tunog o tinig na may pattern ay nagagawa ng bahagi ng utak ng lahat ng mga vertebrates. Mayroong apat na banal na paliwanag sa pinagmulan ng wika. Una rito ay ang tradisyon ng mga Hindu, pangalawa ay ang paniniwala ng mga Grego, pangatlo ay ang paniniwala ng mga taga-Scotland, at ang panghuli ay ang teorya ng Babel. Sa puntong ito ay malalaman din natin ang apat na natural na tunog bilang paliwanag sa pinagmulan ng wika. Ang teoryang Bow-Wow, teorya ng Dingdong, teoryang Tararabumdiay, at ang teorya ng Pupu. At ang teoryang Yoheho naman ay ang pakikipag-ugnay sa lipunan bilang paliwanag sa pinagmulan ng wika. Ang genetic na paliwanag sa pinagmulan ng wika, ang mga supling ng tao ay pinanganak na ang utak ay sangkapat lamang. Ang mga ito ay may isang espesyal na kakayahan para sa wika. Ang teoryang innateness ay nagtuturo sa isang bagay sa genetika ng tao. Ngayon ay dumako naman tayo sa utak. Ang utak ay ang pinakakomplikadong organ sa katawan. May dalawa itong bahagi para sa wika, ang Broca at ang Wernicke. Ang Broca ay isang bahagi sa harap ng kaliwang hemisphere, malapit sa motor cortex. Ito ay may pananagutan sa paggawa ng wika, samantalang ang Wernicke naman ay nasa tabi ng cortex pandinig. Responsable ito para sa pag-unawa sa wika. Ngayon ay pag-uusapan naman natin ang tungkol sa ponolohiya ng wikang Filipino. Mga ponemang suprasegmental. Dito, bawat wika ay may kanya-kanyang tiyak na dami o bilang ng mga makabuluhang mga tunog. Ang mga diptonggo ng Filipino ay aw, iw, ay, a, e, oy. Ang mga cluster o kambal katinig sa Filipino ay parami ng parami dahil sa impluwensya ng Ingles. Dumako naman tayo sa morpolohiya, kung saan ito ang pag-aaral ng mga morpema. Ang morpema ay ang pinakamaliit na unit ng isang salita na nagtataglay ng kahulugan. Tatlong anyo ng morpema. Una, ang morpemang binubuo ng isang salita. Ikalawa, ang morpemang binubuo ng panlapi. Ikatlo ay ang morpemang may kahulugang pangkayarian. Mga uri ng pagbabagong morpoponemiko. Una ay asimilasyon, ang asimilasyong partial o di ganap. Ikalawa, ang paglilipat ng ponema. Ikatlo ay ang metathesis. Ikaapat ay ang pagkakaltas ng ponema. Ikalima ay ang paglilipat diin. Ang acquisition ng unang wika. Ang unang wika o katutubong wika ay nakukuha mula sa kapanganakan hanggang mga pito o walong taong gulang na tinatawag ding formative years. Usapan naman natin ang acquisition ng pangalawang wika. Ang pangalawang wika ay maaaring maging anumang wika hangga't ito ay hindi isang dila o katutubong wika.
Ang monitor model ni Krashen ay pagtamo ng pangalawang wika na naging batayan ng isang balangkaw para sa pag-unawa ng mga proseso kung paano natututuhan ang pangalawang wika. Limang hypothesis na nakapaloob sa teoryang ito. Una rito ay ang Acquisition Learning Hypothesis, sunod ay Natural Order Hypothesis, sunod ay ang Monitor Hypothesis at ang Input Hypothesis, at ang panghuli ay ang Effective Filter Hypothesis. Ang mga gawaing pampagtuturo na umaalinsunod sa monitor model ay ang mga sumusunod. Una, pagtamo versus pagkatuto. Ikalawa, natural order. Ikatlo, monitor. Ikaapat, comprehensive input at ang effective filter. Mayroong anim na yugto sa pagkatuto ng wika. Ang unang yugto ay ang pasumala o random. Ang ikalawang yugto ay ang unitary. Ikatlong yugto ay expansion at delimitasyon. Ikaapat na yugto ay kamalayang estruktural. Samantalang ang ikalimang yugto ay ang automatic at ang ika-anim na yugto ay ang malikhain. Ang mga sanligan ng komunikatibong pagtuturo ng wika ay ang mga sumusunod. Ang linguistic competence, ang sociolinguistic competence, discourse competence, at ang strategic competence. Paano nga ba natututuhan ang wika? Sa teoryang behaviorism, ang mga bata ay ipinanganak na may kakayahan sa pagkatuto. Sa teoryang innatism naman ay ang mga bata ay pinanganak na may likas na talino. Samantalang sa teoryang cognitive, ang pagkatuto ng wika ay isang prosesong dinamiko at ang teoryang makatao naman ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng salik na pandamdamin at emosyonal. Ngayon ay alamin naman natin ang Community Language Learning ni Charles Curran. Ito'y isang klasikong halimbawa ng pamamaraan na batay sa domain na pandamdamin. Habang ang Suggestopedia ni George Lozanov naman, ang utak ng tao ay may kakayahang magproseso ng mga malalaking dami ng impormasyon kung nasa tamang kalagayan ng pagkatuto. Samantalang ang Silent Way naman ni Caleb Gattegno, ito ay may paniniwalang mabisa ang pagkatuto kung ipapaubaya sa mga mag-aaral ang kanilang pagkatuto. Mga salik sa matagumpay na pagkatuto ng wika, ang motibasyon, ang mga guro, ang mga mag-aaral, at ang mga estilo sa pagkatuto. Ngayon ay makikilala natin ang ilang pilosopo sa pagtuturo at pagkatuto sa wika at malalaman natin ang kanilang paniniwala. Una rito ay ang Plato's Problem. Ito ay partikular na tumutukoy sa isang pagkakataon na nagkakaroon ng pakikipag-usap si Socrates sa isang utusan. Si Plato ay naniniwalang ang bagong silang na sanggol ay mayroon ng natatanging kaalaman hinggil sa wika. Ikalawa, ang Cartesian Linguistic ni Rene Descartes. Ito ay naniniwalang ang pagkatuto ng wika ay isang payak at madaliang proseso ng pag-iisip na laging nakaugnay sa totoong kaalaman o pangangatwiran at hindi emosyon o damdamin. Pangatlo, ang tabula rasa ni John Locke. Ang teoryang ito ay nagpapaliwanag ng utak ng tao ay blangko at ang wika ay unti-unti lamang natututunan ng tao habang ito ay nakikipag-ugnayan sa kanyang kapaligiran at nakikihalubilo sa mga taong kasama niya sa isang lipunan. Sa lahat ng nabanggit kung papaano natututo ng isang wika, para sa akin, ang pinaka nakakakumbinsi kung papaano natututo ng isang wika ay ang tabula rasa ni John Locke, sapagkat hindi naman agad-agad na mayroon na tayong kaalaman sa wika pagkapanganak pa lamang natin. Kinakailangan pa rin nating mapagdaanan ang iba't ibang proseso para matuto sa wika. Iyon ay magsisimula kapag nakipag-ugnayan na tayo sa ibang tao at kung naipamulat na tayo sa ating kapaligiran, sapagkat tunay na mahalaga ang ating kapaligiran at ang ibang tao para matuto ang isang bata sa wika. Halimbawa na lamang, kung kinakausap natin ang bata, nagpoproseso na doon ang kanyang utak na kung saan ay naipapasok sa kanyang utak ang mga salita na binibitawan natin at sa blangko niyang isipan ay maiguguhit na doon ang mga salitang napakinggan nila sa atin. Doon na maglalaro ang kanyang utak at pipilitin niya iyon iproseso at gayahin at sa bandang huli ay kanyang isabuhay. Yun lamang at maraming salamat.